Napulot na wallet sa daan kanina, binigay sa akin ng pamangkin ko. Ayan guys, kaya po ako nag-content ngayon kasi nga content creator nga po ako at siyempre may napulot na wallet sa daan kanina, binigay sa akin ng pamangkin ko. Ayan, nandito po siya. Kung sino man po yung mga nakaano ng ano, wallet, ito po yung pangalan niya. Wala po siyang laman, wala siyang laman na pera, pero meron po siyang laman na ID. Ito po yung picture niya, guys. <laughs> Wanted siya ngayon, guys. Ito po, oh. Ayan. I-claim na dito. Ayoko na. Ayoko na talaga. Ayoko na. Sakit ng ulo.